Pastor Tian, dapat mong basahin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Kung siya talaga ang nagbalik na Panginoon, hindi ba't masasalubong natin ang Panginoon?
Nakalimutan mo na ba ang sinasabi sa Biblia? Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao na narito ang Kristo o nariyan ang Kristo, huwag niyong paniwalaan, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at bulaang propeta at mangagpapakita ng mga dakilang tanda't kababalaghan. Ano pa't ililigaw kung maaari pati na ang mga hirang? Amen. Tandaan mo, ang lahat ng iprinoklamang nagbalik na Panginoon ay mga huwad na Kristong gustong manlihis.
Sinabihan kami ng mga pastor na lilitaw ang mga huwad na Kristo sa mga huling araw. Sabi nila wag na raw kami magsiyasat. Medyo nalilito rin ako at natatakot akong malihis. Hindi ko alam kung paano matutukoy ang mga huwad sa tunay.
Kung gusto mong maiwasang malihis ng mga huwad na Kristo, ang susi ay kilalanin si Kristo. Kung kilala mo ang tunay na Kristo, matatakot ka bang malihis ng mga huwad na Kristo?
Hindi.
Tama.
Katulad to ng pagpunta natin sa doktor at sampu ron ang nakaputing coat at may dalang stethoscope. Ngayon, sino sa kanilang tunay na doktor?
Titingnan natin kung sino ang kayang gumamot.
Tama.
Si Kristo ay mukhang ordinaryo at normal sa panlabas at di naiiba sa tao. Kaya paano natin siya makikilala? Ang susi ay ang tingnan ng kanyang diwa. Sabi ng Panginoong Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Ang diwa ni Kristo ay ang katotohanan, ang daan at ang buhay. Kung gusto nating makilala si Kristo, kailangan nating maarok ang pangunahing prinsipyong ito. Si Kristo lang ang makakapagpahayag ng katotohanan para magligtas ng tao. Basahin natin ang mga salita ng Diyos nang higit tayong makaunawa.
Mainam.
Siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng diwa ng Diyos, at siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng pagpapahayag ng Diyos. Dahil ang Diyos ay naging tao, dadalhin niya ang gawaing layon niyang gawin. At dahil ang Diyos ay naging tao, ipapahayag niya kung ano siya, at magagawa niyang ihatid ang katotohanan sa tao pagkalooban nito ng buhay at ituro ang daan para rito. Ang katawang tao na walang diwa ng Diyos ay tiyak na hindi ang Diyos na nagkatawang tao, walang duda ito. Kung layon ng tao na magsiyasat kung ito ang katawang tao ng Diyos, kailangan nitong patunayan ito mula sa disposisyon na kanyang ipinapahayag at sa mga salitang kanyang sinasambit. Ibig sabihin, patunayan kung ito nga ang katawang tao ng Diyos o hindi. At kung ito nga ang tunay na daan o hindi, kailangan nitong matukoy batay sa kanyang diwa.
Kaya nga, sa pagtukoy kung ito ang katawan ng Diyos na nagkatawang tao, ang susi ay nasa kanyang diwa, kanyang gawain, kanyang mga pagbigkas, kanyang disposisyon at maraming iba pang aspekto sa halip na sa panlabas na anyo. Kung ang susuriin lamang ng tao ay ang kanyang panlabas na anyo at dahil dito ay hindi napansin ang kanyang diwa, ipinapakita niya na ang tao ay mangmang at walang alam.
Amen. Amen.
Matapos basahin ito, nauunawaan na ninyo, di ba?
Oo.
Di naman mahirap tukuyin kung sinong huwad at sinong tunay na Kristo. Ang susi tingnan kung kaya nilang magpahayag ng katotohanan at gawin ang gawain ng pagliligtas ng tao. Naituro na rin ng Panginoong Jesus ang landas para dito.
Sige na, sabihin mo na ito.
Landas? Totoo nga ba?
Sabi ng Panginoong Jesus, mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo'y sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayunmay kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo
sa buong katotohanan. Amen.
Amen.
Pumarito na ang makapangyarihang Diyos at nagpahayag ng milyong-milyong salita. Ang bawat isa sa mga salitang ito ang katotohanan at maraming bagay ang saklaw nito. Marami na sa inyo ang nakabasa nito, tama?
Tama yun.
Lahat.
Nabasa ko ang hiwaga ng pagkakatawang tao tungkol sa Biblia, ang layunin ng pamamahala sa tao at yung Pag-alam sa tatlong yugto ng gawain ng Diyos, ang landas tungo sa pagkilala sa Diyos.
Pamilyar nga yan.
Nabasa ko online ang ilang kabanata ng salita ng Diyos tungkol sa pagsasagawa ng panalangin, sa pagpapatahimik sa puso mo sa harap ng Diyos. At yung mahalagang magtatag ng...
Mahalagang magtatag ng normal na kaugnayan sa Diyos.
Oo, tama. Napaka-praktikal ng mga salitang ito.
Oo nga.
Napakadetalyado ng mga ito. Tungkol sa mga landas tulad ng kung paano manalangin ayon sa mga layunin ng Diyos at kung paano mapalapit sa Diyos.
Oo. Nagsagawa ako ayon sa mga salitang to at ramdam kong mas naging malapit ako sa Diyos.
Naramdaman ko rin ito.
Ako rin. Dati walang nakapagpaliwanag sa mga landas na ito ng detalyado o napakalinaw.
Oo.
Ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ang katotohanan at ang daan.
Amen.
Tama. At naroon din kung paano mahalin ang Diyos, paano magpasakop sa Diyos, paano matakot sa Diyos at umiwas sa kasamaan, paano iwaksi ang mga tiwaling disposisyon at tumakas sa madilim na impluwensya ni Satanas. Sinabi niya ang lahat ng katotohanang may kaugnayan sa pagkakamit ng kaligtasan.
Tama.
Ito ang lahat ng kailangan natin.
Pinahayag niya ang lahat ng katotohanan tungkol sa pananalig ng mga tao sa Diyos at pagkakamit ng kaligtasan. Iniligtas niya ang tao mula sa katiwalian at gumawa ng isang grupo ng mga mananagutan.
Totoo ba?
Sinong makakagawa ng gayong dakilang gawain kung hindi ang Diyos mismo?
Walang taong makakagawa nito kundi ang Diyos lamang.
Tama. Ang Diyos lang ang makapagpapahayag ng katotohanan.
Tama. Basahin natin ang isa pang sipi ng mga salita niya.
Sige, babasahin ko.
<laughs> Pumunta sa pahina 1462.
Magbasa ng kaunti ang bawat isa.
Sige.
Ang Diyos na nagkatawang tao ay tinatawag na Kristo. At kaya, ang Kristo na kayang magbigay ng katotohanan ay tinatawag na Diyos. Walang pagmamalabis rito. Sapagkat taglay niya ang diwa ng Diyos, at taglay niya ang disposisyon ng Diyos at karunungan sa kanyang gawain na hindi kayang abutin ng tao. Ang mga tumatawag sa sarili nila na Kristo, subalit hindi kayang gawin ang gawain ng Diyos ay mga manlilinlang.
Hindi lang isang pagpapakita ng Diyos sa lupa si Kristo, kundi partikular din na katawang taong tinaglay ng Diyos habang ginagawa at tinatapos niya ang kanyang gawain sa tao. Hindi maaaring palitan ang katawang taong ito ng kahit na sino mang tao, kundi ng isang katawang tao na kakayaning pasanin ang gawain ng Diyos sa lupa. At maipapahayag ang disposisyon ng Diyos. At mahusay na kakatawan sa Diyos. At makapagbibigay ng buhay sa tao.
Sa malaot madali, babagsak lahat ng nagpapanggap na Kristo. Sapagkat, bagamat inaangkin nilang sila si Kristo, hindi nila taglay ang diwa ni Kristo. Kaya sinasabi kong hindi kayang tukuyin ng tao ang pagiging tunay ni Kristo, kundi ito ay sinasagot at pinagpapasyahan ng Diyos mismo.
Amen.
Kamangha-mangha ito. Mas naliwanagan ba kayo matapos itong mabasa?
Oo.
Dapat maipahayag ni Kristo ang katotohanan at magawa ang pagliligtas ng tao. Ba't di kayang ipahayag ng mga huwad na Kristo ang katotohanan?
Dahil hindi sila ang Diyos.
Dahil ang diwa nila'y sa mga dyablo at mga satanas, hindi nila kayang ipahayag ang katotohanan o iligtas ang tao mula sa katiwalian. Sigurado ako rito.
Tama. Totoo yan.
Lumitaw na sa ibang bansa ang mga huwad na Kristo. Nagpakita lang sila ng tanda't kababalaghan at nagsimulang manalig ang ilang tao sa kanila. Ito'y malinaw na matatawag na pagkalihis. Malinaw na sinabi ng Panginoong Hesus. Umaasa lang ang mga huwad na Kristo sa pagpapakita ng mga tanda't kababalaghan para manlihis. Ito ang pinakahalatang katangian ng mga huwad.
Oo nga. Tama. Ngayong sinabi mo yan, naaalala ko na. Sabi ng Panginoong Hesus, may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at propeta at mga magpapakita ng mga tanda't kababalaghan.
Oo.
Ano pa't ililigaw?
Kung maaari, Amen.
pati ng mga hirang.
Ang mga diablong ito'y walang katotohanan. Umaasa lang sila sa tanda't kababalaghan para manlihis.
Tama.
Ganun pala natin matutukoy ang mga huwad sa tunay.
Nalinaw to dahil sa pagbabahaging ito.
Oo nga.
Maliwanag ang pagbabahagi ng ito.
Oo. Marami kaming nabasang salita ng makapangyarihang Diyos.
Matapos mong magbahagi, mas naliwanagan kami.
Oo, tama.
Ngayon, nakatitiyak na ako na dahil nagpahayag ng katotohanan ng makapangyarihang Diyos, siya nga ang Diyos na nagpapakita at gumagawa at nagbalik na Panginoon.
Salamat sa
Nasalubong na natin ang Panginoon.
Salamat sa Panginoon.
Napakaganda nito.
Ah, mga sister, kailan kayo makakapagtipon ulit? Mangaral kayo sa bahay ko.
Sa amin din.
Mangaral din kayo sa pamilya
Sa amin din.
Malaki ang bakuran namin.